Nyo. Yun. So yun guys, bubuksan natin to, no? May share lang din ako sa inyo. Bubuksan natin to kasi matagal nang hindi nalilinis. Ngayon lilinisan natin, no? Para matanggal yung dumi. So ang gagamitin natin na socket para matanggal natin to ay 24 mm, no? Ayan, 24 mm. Ngayon mag-isa lang ako, so mahirap magtanggal nito kasi pagtanggal nyo yan, sumasabay yung gulong, umiikot yan, oh. Diba? So pwede ka magkalang dito pero baka mabali yung mags mo. So ang diskarte dyan pag mag-isa lang kayo, ganito. So may preno yan dito sa likod, di ba? So ayan yung preno niyan, di ba? Ayan, wait lang. Ayan, yan, yung preno na yan. Ayan. So throw ko yung technique. So diskarte. Diskarte. So mag-isa lang tayo. Gawin natin. Lagay natin yan dyan. Yung impact rings kasi ginamit yan dati sa shop kaya ang tigas. Salampak kayo dito. Ayan. Pasensya na kayo sa itsura ko kasi dumi na. May maintenance tayo motor. Sipain nyo itong preno dito sa likod. Patulak ha, pag ganun. Yan. Para bumuka yung brake lining natin dito, no? Yung brake shoe, bumuka para kumapit. Ayan, oh. Tapos, sipain nyo. Yun. Yeah. Tanggal na, di ba? Ganun lang kasimple. Ayan. Okay. So, yun lang guys. Sana nakatulong sa inyo, no? Lalo na sa mahilig mag-DIY, mag-maintenance ng motor mag-isa. So, ganun lang tayong diskarte. Thank you. Salamat.